Halito! Pa!
Eh narito na ang mga pinakamahalaga sa buhay mo. Kaya ang gagawin mo, pipili ka lang ng isang bayong.
Wag! Wag! Silvio! Wag! Wag!
Ah!
Silvio!
Sino ang pipiliin mo?
Kahit anong gusto mo!
O sige!
Wag!
Ako na ang pipili para sa'yo.
Silvio! Wala silang kinalaman sa akin!
Ha? Unang bayong.
Wag! Silvio!
Oh!
Hayop ka!
Pero teka!
Papatayin kita! Papatayin ko buong pamilya mo, Silvio!
Parang mas maganda ang premyo ng ikalawang bayong.
Wag! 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 Totoy!
Ha?
Totoy! Wag! Totoy!
Jackpot!
Silvio!
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknights, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Seducing Drake Palma sa Primetime Primera.